Upang tuloy-tuloy ang kalinga at serbisyo at matiyak na walang malalabag na patakaran o batas kaugnay sa halalan sa BARMM sa Oktubre, nakipagpulong ang AMBaG Provincial Management Office sa tanggapan ni COMELEC BARMM Regional Director Attorney Ray Sumalipao sa Bangsamoro Government Center ngayong araw. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Nagtungo sa tanggapan ni COMELEC BARMM Regional Director Attorney Ray Sumalipao sa Bangsamoro Government Center ang mga opisyal at kinatawan ng AMBaG Provincial Management Office. Layunin ng pagbisita na linawin ang mga patakaran ng COMELEC kaugnay ng election period upang matiyak na ang pagpapatuloy ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBaG ay alinsunod sa batas habang papalapit ang BARMM parliamentary elections sa Oktubre 2025. Bahagi ito ng hakbang ng AMBaG upang mapanatiling transparent at compliant ang programa habang tuloy pa rin ang pagbibigay ng tulong medikal sa mga nangangailangang Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.